Hype on this beat. I'm gonna ride on the beat. Ay, जहिले नि party म र मेरो साथी, we keeping it lit. Ay.
Mount Kapigpiglatan, Zambales. Yun yung aming guide na una. Si Papa Randy. Kuya Jay. Ang oras ay 6:19 ng umaga. Pero yung damang init, ang mga alas 10 na eh. Kaya pa? Oh, kaya pa. Ang layo na ng guide natin, oh. Ayan, bundok. Oh.
Ah, break muna tayo dun. Sabi pa ako.
Oh, break muna doon, break muna. Doon, banda doon, sa may puno.
Doon o, banda patag.
Papansin niyo yung mga bundok, brown. Ibig sabihin tuyo. Tuyong-tuyo. Epekto ng ano, climate change. Papahinga muna iba.
Iba talaga pag ano, hindi ka prepared.
So ano ba mga kailangan gawin o i-prepare pagka mag-hiking? Ngayon summer eh, medyo mainit.
Siyempre tubig. Hindi pwede mawala yung tubig.
Tubig, di mawawala yung tubig. Tsaka yung sarili nyo mismo, handa kayo.
Oo, mentally,
Physically prepared. Ayan o, lalo ngayon mainit.
So mula dito, tanaw mo na yung ibaba. Oh. So mga palayan yon. Tapos meron isa pang bundok dito. Yan. Kita natin yung parang ilog ba yan o ano, tuyo. Yung mga ibang hikers. Yung aming guide, naka-green. Ayan, Kuya Jay. Randy, nasa trail.
Ah, okay. Ayun, may dalang pagkain daw. Wala bang hike na puro pababa, kuya?
Huh?
Dito, pag nagkamali ka, puro pababa.
Mahirap din na, puro akyat naman pagpunta. Pagbalik, puro tigil naman.
Dito ko na lumaki, kuya.
Sigurito lang sir. Oh, sigurito ako sa barangay. Dito naman sa kandil.
Barangay Umaya ba to?
Oh, sir, nandito sa
Pag sinabi,
Sasali ko sa ano. Pero,
kuya, dito na kayo lumaki talaga. Pamilyar na kayo dito.
hindi pa inakit ito ng ano, sa operation. Dito na ako ano, naglalagi noon. Dahil pumunta naman kami ng ano ko. Halimbawa, ngayon, linggo, sa linggo na naman yung sunod.
Ah, dito yung beta po. Oo, kasi wala daw.
Walang signal, pre.
Pero pag inaantay mo sila, makakapagpahinga ka na rin.
Oo.
Kasi pag shooter ka, nagugutom mo dun eh. Papahinga sila. Ang layo na ng... Pag ikaw kasi nasa una, depende sa'yo kung gusto mo agad.
Oo, sir. Pero sir, ganun eh. Halos aakyat sa isang araw dito, 300 plus, ganun.
Na-try mo na sa isang araw, dalawang
Masukal yung gubat.
Hindi, sir.
ay, isa lang talaga.
Puro puno. Pero hindi siya mainit
Hmm.
Hanggang ano lang kami dyan, hanggang 8 lang.
sa area na to, sa part na to.
Ah, hanggang 8.
Kasi puro puno. Yan ang nagagawa kapag ka maraming tanim na puno.
Kaya lang, pag marami, pulido kayo mga ano, no?
Oo, sir.
Hindi mo nararamdaman yung init kasi nga natatakpan niya yung sunlight. Ayan. So, ngayon, climate change. Ngayon, dapat lagi tayo nagtatanim ng mga puno. Combat natin yung climate change. Pagtatanim ng mga puno.
Kaya nga, kanina pa ako tinatapulos ng mga engkanto dito talaga. Oh my God, what's that? Diyan si Isa, sige. Oh my God! You don't do that!
Joke ka ng joke ng
Dito nanggagaling yung tubig ng falls, sir.
Makakasama mo talaga ng
Ah, dito.
Kaya mahina na, kaya hindi na umaabot sa baba. Nandyan na lang sa banda yan, sir.
Ibig sabihin kung maganda yung ano, malakas dito.
Oo, sir.
Kasi may langgam dito eh. Abante ka na din ako. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God.
Yung tubig lang may hangin.
Papansin nyo, tuyo na yung tubig.
Ano to?
Oo, sir.
Ito. Ano to, kuya? Tae ba yan?
Sabi ng guide, maraming tubig na dumadaloy dyan.
Baka po.
Eh dahil sa global warming, natutuyo.
Amazing.
Ayun oh, doon maagos yun oh.
Mga wild.
Wala na ang baboy ramo.
Meron din po.
Wala na masyadong ano, tubig.
Hindi po.
Doon ako, mas okay eh. Parang doon sa maganda.
Eto, si Isa, ito.
Ay,
Shortcut.
dito.
Pero kung gusto mong masubukan mag-slide-slide.
Oo.
Parang may yung gagawin. Ayan. May tinuro.
Hindi na bumaba, sir.
Ah, wala. Wala kaming data. Lasig na.
Diyan, sir.
Hi guys, welcome to my vlog. Ito yung mga kasama natin.
Tara, tangkuhin na natin.
Ay. Buhay hiker. Oops.
Oo nga, meron.
Ito yung unang pahingahan na spot talaga. Yan, may puno. Yan. Oh. Pahingahan. We survive. <laughs> Ay, hindi pa tapos. Kuya Jay, medyo mataas-taas na rin, no?
Ito, may kuwan dito.
Yung galaw niya siguro kanina. Wala pang tulog.
Wala pang tulog eh. Siguro may tulog man siya. Bilisan natin. Papunta tayo.
Oh my God. Ayan na ang araw. Here comes the sun. Nakaakyat niya na rin ba?
Hindi. Pero mas mahirap yan, wala palang mapuno-puno yan.
Ayan!
Ay, open na open, oh.
Pero may ano po yan, pwedeng mag-overnight. Bali 3 days po yan kung pagtatapusin ka.
3 days?
Ah, magkano ka, magkakamp ka.
Pagtatapusin po yung anim na ano, mountain.
Mga ilang minutes yung gantong.
Yun. Okay.
Walang baboy ramo pre, pero may mabangus na aso.
Oh, ang ganda.
<laughs>
Yun, ang bundok.
Sarap palamig.
Ano?
Yung summit, sir.
Ayun ito yung summit, Mar, oh. Mukhang malapit lang pero 2 oras pa yan. Ah, kasi yung way papunta ron yun ang magpapatagal na.
Oo, sir.
Tanaw mo na yun.
Malayo yan, sir eh. Malayo pa yan. Parang malapit lang tignan. Kasi itong tatagalin pa tayo dito eh. Tapos yung ganun, tagal din. Paikot yan, sir eh. Galing dito pag ano.
Baon check muna tayo.
Friendly. An?
Mukha lang malapit ng summit, no, pero layo pa.
So, yan ang baon namin, paakyat ng summit. Siyempre, sandamakmak na tubig, biskuit, mga parang cupcake na snacks, candy, o jelly ace. Yan. Importante yan eh. O, mapapansin nyo, naka-plastic na lang.
Para madali itapon kung saan.
Okay na yung zipline ko ba?
Basta maging responsableng hiker lang. May mga pinagbalatan, huwag nyo tapon kung saan saan.
Sa
Ayan. So, pag mag-hiking kayo ng gantong oras at alam nyo mainit at malayo, gugutumin kayo, mauuhaw kayo, maghanda rin kayo kahit paano. Kung ayaw nyo mabigatan, plastic na lang dalhin nyo. Ayan o, huwag na kayo magdala ng kung ano-anong bag. Kung ang kailangan. Tapos, alamin nyo kung meron tindahan. Halimbawa, dito, oh, may base.
Dapat lang dito rin.
Parang tindahan. Magbebenta ng mga tubig-tubig, ganyan.
Pang-replenish kasi yung Gatorade eh.
Tanungin nyo yung guide nyo kung may madadaanan kayong tindahan.
Gatorade. Yung Cobra, mabuboost yung energy mo, kaya lang ma-dehydrate ka kasi.
O kaya, kung magkano. Yan, malalaman nyo yan.
Ah.
Okay?
Ilang oras lang dito, sir.
Oo, wala pa atang 9.
Alas 8 lang.
Grabe oh. Nung bata ako siguro, alas 12 na to. Hanggang na ito. Ay, ganda nga oh. Parang ganda rito sa taas oh.
Kaya, tignan ko.
Ano yung nasunog, sir? Yung nasunog. Pero kumukulo na.
Yun, view deck. View deck muna tayo.
Medyo may bakas-bakas pa pero kita mo patubo na yung mga ano.
Oo.
Ayun daw yung nasunog oh, yung parang Chocolate Hill na
Ah, yung brown.
Kahit doon, sir. Summit, sunog din yan. Pero may green-green na siya.
Kasi nga sobrang init, susunog kusa.
sobrang init eh.
Oh, ayan o, tanaw mo ang bundok oh.
Side trip niyo yun, sir, parang kasama sa package.
Apo, ibig sabihin, lalakarin na lang yung dagat or...
Hindi, sir, malapit na.
Van.
Napapasok po yung sakyan doon.
Sa San Felipe pa yun eh.
Parang,
Nasa San Narciso. Ganto din.
ayan, ma'am. Oh.
Ganto yung trail doon.
Apo. Hindi, ma'am, mabato yan.
Ano ako totoo?
Ay, pag ano.
I'm having second thoughts.
Kaya parang masarap magdagat, di ba?
Ayun yung assault, ma'am.
Saan kuya dyan? Ay, oo nga.
Nasaan?
Etong bundok na to kuya, or yung nandito sa kaliwa?
Apo. Yun, ma'am. Dito po yung banda rito.
Anong daan natin?
2 hours daw papunta.
Dito, sir.
Yun ang view deck oh. Oh, tara pre, picture tayo.
Hindi kasi ang amazing. Ang amazing lang kasi may mga kubo.
Ayun, ma'am, tanaw na yung dagat.
View deck. Oh, tanaw mo na yung kahabaan ng Kalakhang Zambales. Oh, ayan, view deck. Tanaw mo, ito nasa kanan ko, bundok. Pero medyo brown na. Kalbo na yung kagubatan talaga. Mainit. Ayan, bundok yan, mountain range. Okay, banda ron, bundok din. May nakikita ko doon, kapatagan, palayan.
Oh, Pao! Higa ka na dito.
Nakita niyo yung kulay white na yan? Lahar yan. Dinaanan ng lahar.
Ikaw ang alay.
Nung nag-erupt yung Mount Pinatubo. Year 1991. Ayan yung lahar, kulay white. So meron pa rin parang burol doon. At sa tabi ng burol, o parang lambak siya kasi nga sa pagitan siya ng dalawang burol o bundok, may kapatagan. Okay. So ayan, isa pang bundok sa malayo. Hindi ko alam kung anong tawag sa bundok na yan o anong lugar na yan. Pero tanaw mo yung kabuuan ng probinsya ng Zambales. Napakaganda. Napakalawak. Kaya siguro mainit kasi nga open na open sila. Direct sunlight. Okay. May swing.
Parang matatalikod ka. Wait lang. 1, 2, 3. Oh, yung artista. 1, 2, 3.
Walang kapawis-pawis na lang.
1, 2, 3.
Parang maganda, parang nandito yung view kanina.
Ano yan?
Kita yung bundok.
Picture si Kuya, picture ko to eh.
Kaya nga, bilang ka pag ano natin, taas na taas.
Sabi kaya sa PEB. Awit.
1, 2, 3, go! Nagulat ako eh. 1, 2,
Ikaw, Rufi, mo dito? Hindi naman mainit sa
<laughs>
Pababa, kuya. Dito din tayo dadaan.
Tinatanong mo, hindi naman siya.
Ay.
Picturean kita tapos hindi mo ko. Gago, gusto ko yung may hug.
Bakit ano sa'yo?
Alam niyo.
Nahanap mo yung
Hindi din eh.